Kinuwestiyon sa Kamara ang paggastos ng opisina ni Vice Presidente Sara Duterte ng sixteen million pesos sa loob ng labing isang araw para sa renta ng safe houses. Bahagi ito ng one hundred twenty-five million pesos na confidential funds na ginastos ng Office of the Vice President o O V P noong twenty twenty-two. Sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, sinabi ng Audit Officer ng Commission on Audit o C O A na si Gloria Camora na ang safe houses ay para sa initiatives at confidence building ng O V P.
Are totally reasonable or even true. Would you agree with that?
Nakatanggap ang C O A ng tatlumpu't apat na acknowledgement receipts para sa renta ng safe houses noong twenty twenty-two. Mula two hundred fifty thousand hanggang one million pesos ang mga resibo.
Hindi po ba kayo nagtaka na sobrang mahal nun? Anong klase pong safe house to? May swimming pool po ba tong safe house?
Mm,
May wifi? Sa B G C? Hindi po kayo nagtaka?
Wala naman po kaming information kung gaano kalaki building po ba siya or oh, well, personally po, medyo steep nga po yung sa, lalo na po yung sa twenty twenty-two since eleven days lang po siya.
Wala po kayong fund ay yung uh, tinatawag po natin accomplishment report.
Napansin ng committee chairperson na si Manila third District Representative Joel Chua na walang ibang detalye sa
Tama po ba?
Mister Chair.
acknowledgement receipts maliban sa pangalan ng binayaran.
Pwede po bang paki...
Paliwanag ni Camora, nirerepaso nila ang mga dokumentong sinusumite sa C O A pero wala aniya silang paraan para masiguro ang katotohanan nito.
Requirements ng joint circular. And also, hindi naman po kasi lahat ng agencies may confidential.
Dagdag ng auditor, hindi rin sila nagsasagawa ng ocular inspection sa safe houses.
Um, the Honorable Romeo.
Ang ilan pang item sa confidential funds ay ang forty million pesos para sa medical at food aid at thirty-five million pesos sa supplies.
Nakakagulat lang. Parang grabe namang sa dami naman pong pinakain nito in a day. At ang dami rin pong nagkasakit. Nagkaroon po ba ng peste dito sa lugar na to para ganun po gumastos ng medicine?
Para kay Manila sixth District Representative Benny Abante, dapat repasuhin ang batas sa confidential funds.
Nakikita ko naaabuso eh. Palagay nyo, Attorney Camora. Kasi kung halimbawa nakakawala yan sa audit ninyo at tinatanggap na lang natin kung paano ginagastos yan nang hindi mo alam kung paano,
Ah,
Hindi dumalo si Duterte sa ikatlong pagdinig ng komite. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.